Ayan, napakainit na. Tayo ay magdilig na ng ating mga succulent. Ayan, ito si Tinkerbell na aking kinat. Then, si Banana. Ayan, sobrang, sobrang init na. Kaya, once a week ako nagdidilig. Ayan. Kasi, ayun nga, sobrang init. Mabilis matuyo ang kanilang soil. Then, dati is, ano ko, nagdidilig every 2 weeks. Then, ayan, si Madiba, oh, namemengk-mengk na siya. Namemengk-mengk na ang aking Madiba. Nai-stress na yan. Stress ka na ba sa akin? <laughs> Ayan, then ito si Bloody Maria. Ayan. Nagre-red. Then ito si Blade Runner. Yung aking kinat na two heads. Ayan, nag-a-adjust na siya. Ayan. Then, ang ganda ni Red Tips, oh. Ayan, Maria Red Tips, Maria Red Tips. Ayan. Ayan, ito hindi ko alam yung ID niya. Ang botsyog-botsyog niya, puno na yung pots. Then, ang dami niya pang babies. Ayan, comment niyo kung ano yung ID na yan, kung alam niyo. Then, ayan, ito yung kalahati ng Blade Runner. Ayan. Then, si Cestar. Ayan, nagre-red-red na ang aking Cestar. Ayan. Ang gaganda nila. Then, ito si Braveheart. Ayan. Then, ito si Gypsy. Ayan, oh. Ang gandara. Then, parang nagbabariegated siya, oh. Ayan, oh. Ayan. Ganda yan. Then, ito ang aking Hakuho na nagke-crested. Ayan, diligan na natin at apakainit. Then, ayan si Sophia. Summer na.
Ayan. Ito si Hamel Sunset. Ayan, tumatagal yata si Hamel Sunset sa akin. Palaban yon. Then, ito si Cheesecake. Ang dami niyang babies. Ang daming babies ni Cheesecake. Then, ayan. Ito yung Tinkerbell na aking kinat. May babies na siya, oh, sa kinat ko. Mamaya is magtatanggal naman tayo ng mga water sa mga rosette nila kasi pag naarawan yan is maaari silang ma-sunburn. Ayan, ito si Yang Jin. Ayan, nagre-red-red na siya. Tapos, napakarami niyang babies. Ayan, no. Dami niyang babies. Then, si Braveheart. Ayan. Ganyan ako magdilig sa gilid lang. Ayan, sa gilid lang ako nagdidilegs. Diba? Then, si Variegated Tinkerbell. Ayan. Shower yarn. Then, ito si Fantastic Fountain. Ayan, magpa-flower na naman siya, oh. I-remove ko yung kanyang flower para lumaki pa siya. Then, ito si Apus. Ayan, napakatagal na sa akin ni Apus. Then, ito si Maring Ellen. Stress na si Maring Ellen. Gumaganda na ang kanyang color. Ayan. Pero mas matibay ang Mendoza sa kanya. Ayan, ang ganda. Ganda ni Maring Ellen. Ayan, ang <laughs> taas niya, oh. Ayan, then ito si Tito Vance na non-variegated. Ayan. Ang ganda nila, diba? Oh, pak, ang aking collection. Ayan, ito si isa pang Madiba ko. Yan, ganyan ako magdilig sa kanya. Kaya, mainam din yung pandilig na mahaba yung nguso. Ayan, wag lang yung mahabang ngusong, ano, alam niyo na. <laughs> Char. Ayan. O, diba? Gandara. Ayan, ganyan ako magdilig para di masira ang kanilang mga farina. Sa pinakababa ako nagdidilig. Diba? Ang gaganda nila. Then, ito si German Champagne. Balak ko siyang i-repot kasi ang laki niya na. Then, si Hera.
Ang dami na nila, diba? <laughs> Inaabot ako ng kalahating oras sa pagdidilig sa kanila. Then, ito yung aking bagong repot na St. Louis. Ayan. Then, si Amabile, Amabil. Ayan. Nasa maliliit na pots. Ito yung mga nasa maliliit kong pots. Ito si Roman. Nagre-red na din siya. Then si Jocelyn's Joy, si Lola. Then ito yung isang St. Louis. Ayan, uhaw na uhaw na yan. Dahil hindi pa sila nadiligan nung nirepot ko. Then ito si Latte Rose. Ayan, nag-bloom na siya. I-remove ko din yung kanyang flower. Naging green na si Latte Rose. Then ito si Maroon Hill. Yan, ang laki niya na din. Diba? Kasabayan ni St. Louis yan tsaka ng aking ama, diba? Then si, eto kasabay niya din si Brown Rose. Ayan, naging green rose na siya. Di siya stress. Ayan, then ito si Variegated Mini Bell. Ayan. Then, ayan, si family yata siya ng Agavoids. Ayan. Then, yung isa, si Buckley. Ayan. Then, mainam talaga yung mahaba yung pandilig kasi naaabot mo kahit malayo. Ito si Graveolens. Then, ang aking kulots. Ayan, malaki na si kulots. Ayan ang update ko sa aking kulots, diba? Ang laki niya na. Hindi lang ganun kaganda yung color niya. At least buhay siya. Diba? At ang laki niya na. Ayan, ganyan na ako magdilig sa aking mga succulent. Then si Aaron Pay. Ayan, ang ating bagong collection. Sinama ko na sila dito para makatanggap na sila ng morning sun. Then ito si Baby Finger. Ayan, si Baby Finger is uhaw na uhaw. Diba? Then, ayan, si Zebra. Pinalitan ko na yung aking pangdilegs para onti lang yung bumuhos sa kanila. Ayan, ang aking lemon rose. Ayan, napakauhawin ng lemon rose. Ang bilis matuyo ng kanilang leaves. Ayan, ganyan yung nangyari kasi, ayan, ang dami niyang baby sa ilalim. Ayan.
Tingnan nyo yung leaves niya, oh, natutuyo na siya kasi hindi siya kumukuha ng water. Dahil niya kasing baby sa ilalim. Yan, ganyan lang muna natin siya i-water. Then si Beyonce. Ayan ang ating Beyonce. Gandara pa rin. Inaabot ako magdilig ng kalahating oras sa kanila. Ayan. Sa dami na nila. Ala pa yung nasa wall. Ayan. Diba? Ito si Agavoids Amber. Ayan, family siya ng Agavoids. <laughs> Then, ito si Madiba. Wala pa pala siyang toppings. Ayan. Wala pang toppings si Maring Madiba. Ayan. Kailangan natin silang i-water kasi sobrang init na. Grabe. Then, ayan, ang ating mga variegated. Ito si Benemesume. Ayan, wala pa rin siyang toppings. <laughs> Wala pa silang toppings. Ayan, i-water muna natin sila. Nawala na yung color ni Benemesume. Ayan. Well, hindi pa siya nai-stress. Then, ayan, ang aking Tinkerbell, variegated Tinkerbell na aking pinaghiwa-hiwalay. Kaya, ayan, 4 pots na ang aking variegated Tinkerbell. Diba, ang gandara nila. Ito is hindi ganong kita yung variegation niya. Then, yung isa is, ayan, no, pack na pack ang variegation. Then, ito, oh, ang dami niyang babies. Uhawin din ang mga Tinkerbell kahit variegated or non-variegated. Ayan. Tingnan niyo yung babies, oh. Lumabas na agad yung kanyang variegation. Ayan. Ang ganda ra. Then si Gansu. Ayan, i-water na natin sila. Si Gansu is Maparina. Ay, Kansu, I mean. Ayan, si Kansu. Meron akong Gansu. Color pink naman siya. Then, ito si Kansu. Yan, Maparina. Then, si Super Bam. Ang aking Bambam. Yan.
Si Super Bomb ko na mabait. Yan, bali dalawang pots na ang aking Super Bomb. Magaganda ang Super Bomb. Then, lalo na ang variegated Super Bomb. Then, ayan, si variegated Tito Buns. Then, yung isa nga nag-rot. Then, ayun, okay naman yung kinat ko. Surviving. Ayan. Then, ayan na sila. Ayan, ang ganda diba, oh. Ang dami na nila. Nakakatuwa. Masarap sa pakiramdam. Ayan. Na ganyan kagaganda ang aking mga succulent. O, diba? Ganda nilang pagmasdan. Then, ito ang aking Darlie Sunshine or Francisco Baldi ang tawag nila sa ibang bansa. Ayan. Then, ito si Flapjack. Ayan. But yung Flapjack ko is tumaas na. Then, ito si Gansu. Ayan yung pink. Si Gansu. Si Baron Ball is ano na. Ayan, nagleggy na siya. Ang haba. Then, ito ang aking chroma. Ayan, yung kinat ko dating chroma. Ayan na siya. Then, si Bonsil. Ayan, i-water na natin sila. Then, ang aking ghosty na nagpe-purple na siya. Ayan. Ang laki na ng aking ghosty. Ayun lang guys, ang aking maisi-share. Tara na't magdilig ng ating mga succulent. Ayan. God bless us all. Shout out sa aking member na at si Ate Rolly Sills Vlog and Daisy Succulent and Cacti Lover. Bye!